Hello Philippines and hello world! Magandang magandang araw po sa ating lahat. <laughs> So ayun na nga, tapos na ako magluto at pinapakain ko na ang anak ko. At mamaya igagayak ko na siya. So ayun na nga at nakagayak na ang anak ko at papasok na naman siya sa school. Sana po ay lagi tayong papatnubayan ng ating Panginoong Diyos at lagi niya tayong iingatan. At syempre, lagi kong sinasabi to, huwag na huwag nating kakalimutan magpasalamat araw-araw. Thank you Lord sa mga blessings na ipinagkakaloob mo sa amin. So ayun na nga at papasok na ako sa aking trabaho. Kapag T T H S nga, dito ako nagpupunta at dito ako nagpapasyente sa kabila ng tulay. Para minsana na lang yung traffic ko at minsana na lang yung paghihirap ko sa paghihintay ng traffic. <laughs> Kakaloka. So ayun na nga, tapos na yung pangatlong pasyente ko at nandito na ako sa pang-apat. At fiesta sa kanila at makikifiesta ang lola nyo. <laughs> Happy Fiesta Barangay La Fuente at napakadaming fiesta ngayon, Fiesta ng San Jose at fiesta rin sa Rahal Centro dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. So ayun na nga, at kitang-kita mo naman talaga na fiesta talaga at marami nagtitinda ng ganyan. Napakakulay ng mga sisiw, nilagyan ng mga jobos. Kapag lumaki na ng konti, nagiging puti na lahat. <laughs> So ayun na nga, nandito na ako sa bahay ng pasyente ko at abalang-abala lahat sila. Napakadami nga nagdadating ang bisita kay Hina dyan. Medyo maaga nga ako nagpunta, alas onse ng umaga. Kaya ko konti pa lang yung mga nagsisikain. At heto nga ang kanilang handa, napakadami. <laughs> Marami nga daw kasing bisitang pupunta. Kaya marami silang maghanda dyan. So ayun na nga, ikinabit ko muna lahat ng aparato sa pasyente ko at kakain na ako. So ayun na nga at kumukuha na ako, titikman ko lahat ng kanilang handa. Paunti-unti lang kada putahe. Sa dami ng putahe, napuno na ang plato ko. <laughs> At ayan na nga at nagdadatingan na ang kanilang bisita. At syempre hindi mawawala ito ang lumpiang Shanghai sa fiesta. <laughs> Ibig-ibig ko nga maglagay sa aking bulsa. <laughs> Charot lang. Masarap ang kanilang lumpia, masarap ang pagkakatimpla. So ayun na nga, tapos na akong kumain at tapos na akong magpasyente at nagsyaro ng ganda ko. <laughs> So ayan nga, nandito na ako sa huli kong pasyente at fiesta rin sa kanila. <laughs> Diyos ko Lord, napakadami din nilang handa. Sari-saring pagkain ang makikita mo dito. Nandyan ang minudo, kaldereta, pansit, gulay, at kung ano-ano pa. Humanda ka mamaya minudo, magsisharon ako. <laughs> At syempre, kumain na naman ako dyan. Maraming maraming salamat po sa napakasarap niyong luto. At napakadami ko nga nakain ditong toko at baboy. E paano inapakasarap? Masarap na partner dyan, beer ano? <laughs> Kaya lang madalang naman na akong uminom kasi. At napakainit ng panahon. Panigurado marami nagiinuman at fiesta nga. So ayun nga, at dadatingan din ang kanilang mga bisita. At tapos na nga rin akong kumain dyan. Grabe yung laki ng tiyan ko. Busog na busog ako. <laughs> So ayun na nga, tapos na ako magpasyente at tapos na ako makipiesta. At pabalik na ako ng Santa Rosa. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking kinainan at sa pasyaron. <laughs> O nalibre na ang hapunan ng aking anak. At kanin na lang ang lulutuin ko mamaya. So ayun na nga, at nag-aantay na ako ng masasakyan pabalik sa bayan ng Santa Rosa. <laughs> At syempre, madadaanan ko na naman ang traffic. O di ba ang itsura ko dyan, ngiting busog na busog. <laughs> Inaantok nga ako sa kabusugan, nakakaloka. <laughs> Ibig-ibig ko na mahiga at matulog. <laughs> So ayun nga, at maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Hanggang sa muli, I love you all, and I thank you. <laughs>